Ikaw yung kauna-unahan na masasabi ko magiging success sa pag-organic.
Oo, magtatayo. Magtatayo. Oo.
<laughs>
Ayun.
Bigyan ko na ng kanal at kahoy ko.
Mm, masarap na ulam.
Bakit?
Sigurado. Walang chemical.
Maulan ang araw ngayon. Hindi natin alam kung matutuloy ang ating pastillas at rotivator. Pero titignan natin kung nagpunta na roon yung operator. Kasama natin ngayon si Kuya Mac. Kasamahan niya tayo doon sa field. Umulan kagabi, napakalakas kaya bahang-bahala yun. Magkakape pa tayo?
Sir. Gising daw lang, sir. Lakas ng ulan, sir.
Dito? Ito lang siguro ang papalayan. Ito, tapos yung banda doon, nakita mo yung medyo malinis.
Ah, abot lang yan, sir. Sa may kukunan eh.
Oh, yun. Mga isang ektarya kaya yan.
Meron yan, sir.
Ah. Tignan mo naman yung taas ng damo. Kaya kaya yan? Taas ng damo eh.
Yan natin, sir.
Aga. Kahoy.
Nag-aano din kayo? Katutubo kayo, kuya?
Oo.
Nag-aano din kayo? Tawag dito. Trabaho-trabaho sa mga nagpapatrabaho. Hmm. Malayo pa yung dulangan na pupuntahan ninyo.
Malay pa ho.
Uh, may sasakyan kayo?
Yun o, motor.
Ah, inyo yung motor.
Oo.
Ano kang inyong ano, ano kang inyong tawag dito sa Facebook? Eh, baka kayo nagbablog eh.
Habang hinihintay natin yung magrastillas ngayong umaga ay puntahan muna natin yung katabing farm pa. Itong katabing farm niya ay kalamansian. And then meron pang isang katabing farm, itong kalamansian na to. Dun banda, ah, palaya naman at prutasan. So pasyalan muna natin habang hinihintay natin yung mga traktora, operator ng traktora.
Dapat ng nineteen araw siguro yun o twenty. Lagyan ko na ng kanal at kahoy. Kung alin ang walang tubig, eh di yun muna kahit yung ma... ma
Ito na yung talab nung rastillas nila. Pero uulitin pa to ng ilang balik hanggang sa mabungkal siya.
ba eh, maghapon lang.
Dumating na yung traktora ng magrastillas, kaya bumalik na tayo dito para
Hindi, hindi kaya kaya ano na
magbigay ng instructions at uh, makita yung kanilang pagbubungkal ng lupa.
kung sa hindi ata ano kaya?
Bisitahin natin ngayon yung itinanim nating mga lakatan kahapon. Gabi na tayo natapos kahapon at naubusan tayo ng battery ng ating D J I, ng ating camera, kaya hindi natin nakuna ng video yung aming pagtatanim ni Tatay Jaime ng mga lakatan doon sa bandang dulo. So ipapakita lang namin sa inyo ngayon yung mga naitanim natin na lakatan doon sa dulo. Limang piraso lang siya na lakatan. Iyon ay tissue culture galing pa sa laboratory sa R E A R C at itinanim namin kahapon dito. Uh, area na to bago tayo makarating doon. Itong area nito medyo mababa siya kumpara dito sa area na to. So dito medyo mababa na siya kaya matubig na siya. Bumabaon yung ating bumabaon. Uy! Ang lalim. Ang lalim. Oh! Bumabaon yung ating. Hindi tayo tumapak sa mga madamo. Narito lang yung mga tinanim nating lakatan kahapon kasama si Tatay Jaime. Eto. Yun. Sana mabuhay siya. Ito yung tinanim. Hindi ko nadala yung gulok. Sana pala ay ito yung tinanim natin. Isa. So, sa kabilang bakod may daan din. Sa kabilang lote. Ito medyo matubig talaga dito. Ito yung pangalawa tanim namin. Nakalubog lang siya sa tubig. Pero alam naman natin na ang saging ay hindi naman siya ganun ka delikado pagka matubig ang area. Actually, matakaw nga sa tubig ang, ang banana. Kaya so far, alam natin na mabubuhay siya. Pero tignan natin kung mabubuhay talaga ito. Ito yung pangatlo naming tinanim ni Tatay Jaime kahapon. Sobrang gabi na talaga kami kagabi. Kaya hindi ko na nakunan siya ng... Bukod sa nawala na ako ng battery, may baon akong battery sa may tricycle. Pero masyadong gabi na kaya hindi na ako nakabalik dito. Ang bumalik ako pero hindi na ako nakapag-camera. Bumalik ako para itanim lang isang dwarf coconut doon sa bandang dulo. Dahil nakalimutan ko palang tabunan last week. So tinabunan ko siya kagabi para makasuloy na yung kanyang ugat at lumaki na siya. Ito yung pang-apat na tanim namin ni Tatay Jaime. So bahang-baha rin sa tubig.
Baha siya sa tubig, pero sana mabuhay siya gaya ng inaasahan natin. Ito pa yung panlimang tanim namin ni Tatay Jaime. Hopefully mabuhay yung mga tanim natin ng mga lakatan banana. Lima lang ito. And after that, dito naman tayo sa area na to magtatanim ng uh, saba banana. Matubig din tong area na to. Dito sa matubig na bahagi ng uh, lote na to ay tataniman natin ng mga banana lamang dahil yun lang yung pwede nating magamit dito. Pero yung sa pinaka malalim pang bahagi niya, siguro baka pahuhukayan natin siya. Lalagyan natin ng pond, fish pond. Kung di mga fish pond, lagayan ng mga asola. Doon natin paparamihin yung mga asola. Kumusta, Tay?
So,
Ayos naman. Si Tatay Jaime, siya yung kasama natin kahapon na nagtanim ng lakatan banana doon sa dulo. Sayang hindi natin nakita.
ilang-ilan laang.
Oo. Siya yung nagpala, no? Ako yung nagtanim. Tapos, uh, hindi na kami nakapag-document kahapon. Ang dami ng ibon na tagak, ano? Pagka
Ang liit ng katawan niyan, ha? Ang gagawa, mahilab-hilab sa busol ng mais ang katawan niyan.
na, so hindi yan pwedeng katayin, ulamin.
Naka, nauulam din yan.
Pero matigas.
Hindi rin, eh, maliit laang.
Ah, maliit lang.
Manipis ang katawan niyan. Manipis ang katawan.
Ah, matapos nating bisitahin yung mga lakatan na tinanim natin doon sa dulo, ito na yung itsura ng marastillas. Medyo nabungkal na siya. At ang nakakatuwa dito, marami na siyang marami siyang mga ibon kung makikita natin. Ayan, oh.
Ang dami niyang ibon, yung tagak, yan yung migratory birds na tinatawag. Yung maitim. Yung isa, yung puti, tagak, di po ba?
Yan ang tagak.
Yung maitim, anong ibon yan?
Ba, yung uwak.
Hmm, uwak ba yan? Yung maliliit na yan?
Ah, yaan. Ay, kuwan yan. Yaang layang-layang yan.
Ah, layang-layang pala, no? Yung ibon na narito ngayon.
Layang-layang yan, yan.
So, dalawang ibon ang sumasabay sa paghahan traktor, pagtatraktora. Yung ibong tagak, yung kulay puti, at itong mga lumilipad sa harapan natin ay ibong layang-layang. Itong area na to ay na rastilyas na, pero babalikan pa siya kasi marami pang mga hindi nabubungkal talaga. At lumipat dito sa kabilang bahagi naman. Yan, yung pagrastilyas. Then, pagkatapos niya magrastilyas, iro-rotovator naman siya, babasagin yung mga lupa na nabungkal. Ito naman bahagi na to ang irarastilyas. Kaya kita natin yung traktora ay narito na ngayon sa bahaging ito. Marami pa ring mga ibon, layang-layang at tagak na narito. Malapit na matapos yung ating rastilyas sa isang ektaryang lupa na tataniman natin ng organic black rice at organic white rice. Ang kasunod nito ay magro-rotivator naman sila para madurog yung mga binungkal na mga tipak-tipak na putik bago tayo maghahan tractor para pinuhin yung lupa bago taniman ng mga palay. Itong unang bahagi. Yan.
Andun lang sa kabilang bahagi.
Pag nagtanim kami, ah, nagpabulaklak. Pag bumulaklak siya at nagkaroon ng buko, sure may mabubu, may mapipitas.
Mabubuo.
Ngayon, kapag nakapagpabuko ka, hindi mo inalagaan, hindi mo binumba ng, sabi nga, chemical.
Hmm.
Wala kang mabu-, wala kang mapipitas. Laglag lahat. Hindi talaga kayang paanihin ng natural yung sa organic lang. Kung halimbawa ako, kagaya kung halimbawa ako mamumuhunan, hindi ako papasok ng, ng yung sa ilalaban ko yung sa organic.
Organic. Oh.
Tabsong ang puhunan ko. <laughs> Sure, one hundred one percent.
Talo. Talo. Ayan.
Pero wala akong kinukuha ko yung organic at saka yung sa chemical.
Oh.
Ayan ay ba-, base lang yun sa true experience na nakuha ko dahil ako'y namamakiyaw din ng mga bukirin.
Oh.
Ay ngayon kami nag-aani, yung mga mag-organic, pag nag-ani kami, nakatulong na lang ganyan. Sabi ko, patay ang ibabayad sa amin nito. <laughs> Paano kaya ika ito?
Lugi.
<laughs> Ay, lugi!
Ayan mga ka-Onyx, no, china-challenge tayo ni Kuya George. Pero aminado tayo na siguro aanihin lang dito baka mga thirty kabans o thirty sacks, forty mga sacks.
Ay, ikaw yung kauna-unahan na masasabi ko, magiging success sa pag-organic.
Oo, magtatayo magtatayo, oo.
<laughs>
Ayun. <laughs>
So, yan ang gusto ko sa'yo Kuya George, eh, nacha-challenge ako eh.
Ayun, gagawing organic parang parang gagawin niyong kondisyon na inyong inyong
Ay, tignan natin.
Ah,
mga organic hindi niyo nilagay at makikita ng tao, ng farmers na,
Ah.
yan. Ah, kuya, talaga.
aba'y maganda pala ang inyong hindi na yung sa mga abonong talagang
<laughs>
Ah.
chemical, organic na laang kung ilang sako mapapalagay sa inyong lahat na yan, o edi yun ang gagawin ng mga kukuha sa inyo.
Yung
Ay palasok eh
china-challenge tayo mga ka-Onyx ng ating mga kasama
bilang aring inyong are
Ay, may
dito.
are dalawang hektar dalawa ektarya ano nga ho, dalawa dalawa hektar.
gagaya sa inyo. May gagaya na sa inyo pag na-success nyo yan.
Napalayan niyong lahat, ginawa ninyo organic mga singkwenta bag na organic, sinabog. Umani ngayon ng mga one fifty ang isang ektarya.
Alam, mag-average na lang. Kung
Ito naman yung rotovator.
May kanin na, may pang-ulam pa. Yan.
Yan, ang masarap na ulam.
Bakit?
Sigurado, walang chemical.
Organic.
Mm. Sumisibula ang basta.
Namako muna yung ating mga kasama tayo, pinag-iisipan natin kung mamimitas din tayo ng pako.
Tama-tama sa yung garni kali eh. Yan ang ugat niya ng tinatawag na alingatong.
Alingatong makati raw to kaya hindi dapat masagi ang balat natin dito sa ganitong klaseng halaman.
Yung gamot sa lahat ng madaming madaming dinadalang kagamutan.
Marami ang ganyang halaman dito. So dapat iwasan daw natin yan. Parang ito sa harapan natin. Dahil makati siya pag nasagi sa balat. Pero later on ay papatabas natin lahat ng ganyang puno dito para hindi makadisgrasya. Pero yung ugat naman daw niyan ay gamot sa maraming sakit ng tao.